Lumobo pa sa fifteen point three five trillion pesos ang utang ng Pilipinas sa pagtatapos po ng Mayo. Ayon po sa Bureau of, uh, the, uh, Bureau of Treasury, tumaas po ito ng three hundred thirty point three nine billion pesos o two point two percent. Mula sa fifteen point zero one seven trillion pesos noong buwan po ng Abril. Kung ikukumpara sa kaparehong panahon nung pong nakaraang taon, tumaas po ng eight point four percent ang utang po ng bansa o karagdagang one point nine, uh, one nine three trillion pesos. Ulitin natin yan, one point one nine three trillion pesos mula ho sa fourteen point one five trillion pesos noong pong twenty twenty-three. ten point four four two trillion pesos po ay utang sa labas ng bansa, habang ang four point nine zero four trillion pesos ang utang sa labas ng bansa. Nakakaduling itong mga numerong ito, mga kapuso. Isa sa nakikitang dahilan ng Bureau of Treasury ay paglobo po ng utang ng bansa, yung pagbabaho ng